Sometimes, pag may kunting pera, manok. Tapos, talong, kamote, at saka saging. Kasi, medyo mababa naman siguro ang ano ng saging at kamote. Maganda naman din ito kahit uh, sa mga walang problema sa sugar. At minsan, nagpipino kami. Ganyan ang pagda-diet. Sana makayanan namin ng isang buwan, mga langga. Kasi, para sulit talaga yung ano, yung diet. Sa mahal ng mantika pati, di lang kami magprito. Pinapaamoy lang ng mantika yung manok. Kagabi, ang kinain namin, dalawang saging at dalawang itlog. Yan ang aming kinakain at saka kape. So, that's all mga langga.